Hello, good morning. Magandang magandang umaga po sa inyo mga kabarangay. Uh, today is December tenth, Wednesday, at uh, ngayon nga po ay seven forty-nine ng umaga. Gagawa lang po ako ng isang reaction video. Maiksi-maiksi lang po. Para hindi, hindi ko naman kayo maistorbo masyado, no? Kasi may mga kapitan tsaka mga kagawad na nagtatanong sa akin kung maapektuhan daw ang B S K E twenty twenty-six dahil daw po sa kawalan ng Calendar of Activities, yung B A R M. Sabi ko, pa-, pa-, bakit wala bang Calendar of Activities yung B A R M? Sabi, eh, may, meron daw mga vloggers na nagsabi nyon, maapektuhan daw ang, ah, November two, twenty twenty-six B S K E election. Ah, well, eto na naman tayo, no? Meron na naman mga vloggers na, ay, ewan ko ba. Pero ito lang ang masasabi ko sa inyo, no? Pagka naririnig niyo yung mga ganon, kinakailangan bumalik kayo sa proseso. At, ah, yung proseso nga yun, eh, batas na ang Republic Act twelve two nine three. nine, yan, pati ako na nakalimutan ko, twelve two three two, yan. Na nagsasabi ng eleksyon ay November two, twenty twenty-six. Ano man ang mangyari sa B A R M, o dahil nga daw wala pa daw, or, uh, maapekto, hindi makakaapekto yon sa batas na twelve two three two. Kasi ang, ang isang batas, meron niyang permanency. At saka ang isang batas, eh, uh, stand alone yan. Yun po yung November two, twenty twenty-six. Iba rin yung batas ng sa B A R M. Kaya kung ano man ang mangyari doon, labas sa twelve two three two o November two, twenty twenty-six, ang ano man ang mangyari dito. Now, yung sa calendar of activities, hindi mo naman mamamadali yon kasi siguro, ewan ko kung narinig ako or alam din nila yung batas, which I doubt, na three months prior to an election, there should be a, uh, calendar of activities. Pero wala yung national scale. Pag national election, dapat three months prior. National, uh, hindi nga national election ng barangay elections, pero national scale yun kasi buong bansa. So three months prior, they should, at least, the COMELEC would release a calendar of activities. Eh, ang B A R M eh, sa isang region po ng Pilipinas. So, constituencies ang pinaglalabanan doon, ano? So, iba ang schedule ng COMELEC po doon. Maaaring a month before or two months before. Hindi, hindi ko po alam. Hindi ako sanay sa, sa B A R M, no? Pero hindi mo kinakailangan madali yun. Sabihin mo January, February, March, dahil March yan, kinakailangan may calendar of activities na.
Uh, depende yan sa, sa Commission on Elections, no? Kung anong schedule sa region, regional scale of elections. Iba ang national scale. Uh, yan yung uh, kailangan three months prior, meron ka ng calendar of activities. At any rate, ang tanong, kung halimbawa eh, mapostpone ang B A R M, may mangyayari ba sa November two, twenty twenty-six? Maapektuhan ba? Hindi rin. Kasi yun ang nasa batas eh. Halimbawa, mausog yung B A R M. Kasi maaaring pwedeng mangyari lahat, ano? Mauusog din ba? Wala rin. Hindi rin, hindi rin maapektuhan. Kaya nga kung tatanungin ako at tatanungin ninyo kahit sino nakakaalam, especially COMELEC, tanungin niyo sila. Kailan ang B S K E? November two, twenty twenty-six kasi yan ang batas. Okay. So, Kags Butch, paano ngayon yan kung halimbawa narinig namin twenty twenty-nine o twenty, walang katotohanan po yun. Wala akong ma-adjust. Pwera lang sa mga sumusunod na dahilan. Number one, amendahan ng Kongreso. Yan. Kongreso lang ang maaaring kumilos para mabago ang November two, twenty twenty-six uh, elections. Kongreso lang po ang maaaring maaaring magalaw yan. May narinig na ba tayo may nag-file na para galawin yan? Wala pa. O amendahan. O kaya, totally change the law. Sabihin, ay, wala nang eleksyon sa November two, extension na naman ulit kayo. Eh, let's just say, para masaya kayo, eh, twenty, ano na, twenty forty-two ang eleksyon ng barangay. Pwede na lang gawin yun. Anytime from now hanggang, hanggang next year. Pwedeng i-file ng Kongreso yun. Pero hanggat walang na i-file o hindi kumikilos ang Kongreso, ang eleksyon ng barangay and S K elections is on November two, twenty twenty-six. Yan lang po ang maiksing reaction video ko. Pinagbibigyan ko lang po yung mga kagawad na tumawag sa akin tsaka yung mga kapitan na nagtatanong kung maapektuhan daw. Hindi po, babalik lagi kayo sa proseso. At ang proseso ay kung paano paggawa ng batas. Pagka halimbawa amendahan yan o kaya i-abrogate yan, ibig sabihin papalitan na natin totally, gawin natin twenty forty-two ang eleksyon ng barangay. Kongreso po ang kikilos yun. Makikita nyo sa Kongreso kung may nag-file na amendment. Ako tingin ko dyan, baka magka-amendment kasi nga kalokohan yung November two, twenty twenty-six. Araw ng ano yan eh, All Saints Day, araw ng mga patay. Mahirap yun. So tingin ko second Monday ng November, November nine. Madali lang ang amendment kasi amendment eh, yun lang, babaguhin lang yung dates. And then, syempre, dadaan ng first reading, second reading, third reading. Hindi na siguro magkaka-bicameral conference yan. Pero malamang kasi may Senado pa rin naman eh. Pero yung schedule of dates, madali yan. Hindi yan sa tingin ko mapapa-urong, mapapa, mapapa, mapapaganon, paurong.
Hindi yan mapapalapit. Halimbawa, pag nag-adjust sila ng schedule, hindi yan papapali, pa, pa, palapit. No? Paurong yan. So, kung hindi yan November, baka gawin ng December one, twenty twenty-six or baka next year. Uh, January, February, May, mamay, mabahala sila na yun nga sinasabi natin uh, wisdom of the legislature kung, kung meron man. Hindi, joke. So, <laughs> so yun lang po yung aking uh, mali, ma, ma, maliit na ambag sa inyo sapagkat uh, ganun, akala ko tapos na ako dyan sa B S K E. Uh, moving on to other topics na ako eh, as pambansang kagawad. Pero sige, mag, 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 magtanong lang po kayo kasi ayoko kasi nung nalilito kayo dahil maraming maghahanda dyan for November two, twenty twenty-six. Eh. And I, I feel like it's very irresponsible on the part of other vloggers na they are not legally and they are not uh, qualified to talk about these things, you know, para lang siguro sa views. Eh, uh, maganda nga namang estilo yun, ano? Pero hindi natin gagawin yung mga ganung style. Anyway, i- i-correct ko po sa abot ng makakaya. Kung hindi ko alam yung sagot, alam niyo naman, hindi naman, <laughs> hindi ko naman pag-uusapan yun. So, maraming maraming salamat po mga kabarangay. God bless po sa inyo lahat.